Huli ka, Balbon. Kanina ka pa dyan, himas ng himas. Anong oras na? Alas 10 na ng gabi. Hindi ka pa papasok? Kanina ka pa dyan, ka na matulog.
Alam mo kasi, pakikita ko sa itong ibon na to. At ito, pinakaipit-ipit ko, mga lodi, napakaganda. Pero kailangan ko ng pambili ng pako, kaya <laughs> i-out ko, mga lodi. Yan naman oh, may itsura niyan. Diba? Pambili lang ng pako, mga lodi.
Tingnan niyo siya, nandyan siya sa labas, kanina pa siya dyan. Huli ka, Balbon. Kanina ka pa dyan, himas ng himas. Anong oras na? Alas 10 na ng gabi. Hindi ka pa papasok? Kanina ka pa dyan, ka na matulog.
Alam mo kasi, pakikita ko sa itong ibon na to.
Yan na naman. Alas 10 na po ng gabi. Oh. 10 o'clock ng gabi.
Alam mo kasi itong ibon na to, masakit sa damdamin ko. Honestly ah. Ang dami kong na-breed. Pero dahil gigibay na natin yung loft ko at gagawa ko ng panibagong loft. Kung nasabi ko na nakaraan, kailangan ko ng pambili ng plywood. So, ang daming bumili ng ibon ko ngayon. Siguro naka 6 na piraso na akong plywood. Ay, pambili ng plywood. Meron na akong pambili ng plywood pala, sorry. Ang kulang ko ngayon, pambili ng pako. <laughs> So ito, lagi ko hinihimas, iniipit ko talaga to. Ang dami lahat talagang, dahil tong old bird season sana ka ako, talagang pinaghandaan ko tong season na to sana. Talaga nag-breed ako ng mga solid talaga, mga lodi. Pero napagbibili na yung iba. At ito, pinakaipit-ipit ko, mga lodi, napakaganda. Pero kailangan ko ng pambili ng pako, kaya <laughs> i-out ko, mga lodi. Yan naman oh, may itsura niyan. Diba? Pambili lang ng pako, mga lodi. <laughs> Kasi ayaw akong bigyan ng pambili ng pako ni Sexy Tari, mga lodi. Hindi mabubuo yung brand new natin o yung bago nating loft kung plywood lang. So kailangan natin ng pako, ng screen.
You see? May may wangwang na ng pulis.
Ayan na, napulis na tayo.
Kasi alas 10 na.
Pero talaga, honestly, pinakaipit-ipit ko tong ibon natin. Yan, napakaganda ng ibon na yan. Ayan, anak ni Lady Stubborn to, mga lodi, saka ni Wellsford. Bali, kapatid to ni Batang Quiapo. Pero putya, napakagandang ibon, mga lodi. Solid, tinan nyo.
Yan naman, pang-breed ko na, pang-breed na talaga to, itong edad nito. I-raise ko sana to. <laughs> Talagang pinakahanda-handaan ko mga lodi, kaya lang talaga. Yung iba hindi ko na lang na-vlog. Nabili na yung iba mga lodi. Kaya meron na akong pambiling plywood. Paulit-ulit ako no. So pambili na lang ng pako mga lodi. Sa mga nagtatanong, PM nyo lang ako sa may gusto. Ayan. Pag ako nakalipat uli ng ano ng nakalipat na ako ng loft. First time lang ako nagbebenta mga lodi. Pagka nakalipat na ako ng loft, hindi na ako mag-out. Hindi ko sinasabing magaling sa buong New Zealand yung ibon ko, pero putya, may sa baguhan lang ako dito sa New Zealand, sa pagmamayabang ha, pinagmamalaki ko. Magkaiba yung pinagyayabang eh. Pinagmamalaki ko mga lodi. Maganda yung record ko, nakikita nyo naman sa vlog. Merong hindi ko pinagyayabang na nakaano yun, may resulta. <laughs> Ayan. Wag na kayo mamburaot. Diyos ko naman, wala akong pambili ng plywood. Pako na nga lang ang kulang oh. Napakaganda mga lodi. Ayan oh. Ayan. Solid mga lodi. Pucha. Kamukhang kamukha ni Juan Tamad to eh. Anyway, pakita ko pa isa-isa yung pwedeng pamares dito mga lodi. Si Sexy Tari baka gusto nyo. Yan, ipares nyo <laughs> mga lodi. <laughs> Ito mga lodi. Anak ni Darna ko to mga lodi. Ng 700 km. Saka si Tanda, yung nakuha ko sa farm. Pucha. <laughs> Ayoko talaga. Alam mo, ang sakit sa damdamin na bibitawan ko itong mga na-breed ko. Yan, hen to. Small hen. Pero medyo late breed ko to. Pero pucha, mag-iitlog na rin to. Yan oh. Tingnan nyo naman oh. Mga lodi, pambili lang ng pako. Kasi hindi mabubuo yung loft ko pag plywood lang. <laughs> Yan. Medyo lalaki-lakihan ko na kasi yung loft ko mga lodi doon sa lilipatan natin. Para pag pinalayas ako ni Sexy Tari, <laughs> meron akong isang kwarto para doon kasi tatlong section eh. Yung cock saka sa hen, tas yung isang section sa akin. <laughs> Ayan oh, hen mga lodi, pwedeng pamares doon. Napakagandang hen. Putya talaga. Ayaw na ayaw kong bitawan to, mga ibon na to. But sige, yan. Sa mga nagtatanong mga lodi, pambili na lang ng pako. Yan oh. Tingnan niyo yung balance ng katawan mga lodi. Napakagaling ng balance, di ba? Walang kapitik-pitik. Ganda, di ba? Yan ang mga magandang ibon. Sa mga nagsasabing ano, strong back, strong back. One tail ba tawag doon? O yan oh, gusto niyo. Ilan pa? 10 tail <laughs> gusto niyo.
Anyway, how? Yan, PM lang kayo mga lodi. Sa mga nagtatanong, yung mga kung nasaan kayo sa San Man sulok kayo ng New Zealand, pwedeng pwede ko yung padala ng ibon. Ipapepet bus lang natin. Yan, sa mga nagtatanong ng tiga Christchurch. Yan. Baka mamburaot. Yan, bale. Kung di ako nagkakamali, kamag-anak to. Ayoko na lang magsabi ng mga winner ko, mga lodi. Baka sabihin nyo, nagyayabang ako eh. Mga, ano rin to ng mga nestmate nila Kim, ano to, mga same line halos ni ano to ni Lakim Cam. Yung mga nag-club champion ko. Ayan. Basta hindi na lang ako magbabanggit. Basta bilhin nyo na lang kung gusto nyo bilhin. Bagsak presyo na. Ayan. Pambiling pako. <laughs> Alright?